Ito lang mga kabraso. Oh. Tignan nyo, puro bakas. Tapos didiretso doon. Doon pa, meron pa. Tapos doon. Isa sa mga ito ay naglalaman. Uy, andito, meron to. <laughs> Ay, thank you Lord. Ito. Wala. Ito yung meron. Napakalaking alimango mga kabraso. Oh, kiluhin. Umuulan na naman mga kabraso. Umuulan ngayon pero may araw oh. Sign yan ng ano, tawagin dito sa amin kaugto na. Gaaya-ay. Ayaw ng karma. So, nakarating na tayo sa spot ng hunting area. Mag alas siyete na, two minutes na lang. Ito ay gilid pa lang to, umpisa pa lang natin. Pasok. Sana lang ay palarin tayo mga kabraso. Kala ko may mga lumalumang bakas dito mga kabraso. Yan. Sana lang madali natin to sa paligid. Hanapin lang natin. Mga ilang araw na rin sa tansya natin.
May mga bagong bakas na dito mga kabraso. Yan. Ano lang yung ano nila. Larga. Dito sa looban. May tubig-tubig pa mga kabraso. Parang mga ano to ng alimango. Kuta. Pahingahan. Ito nga. Ilan to? Isa, dalawa, tatlo. Maraming bakas. Tignan natin kung alin dito yung may laman. Sukal. Yan o. Oh, puro pahingahan. Aray. Ito lang mga kabraso. Oh. Tignan nyo, puro bakas. Tapos di diretso doon. Doon pa, meron pa. Tapos doon. Isa sa mga ito ay naglalaman. Uy, andito, meron to. <laughs> Ay, thank you Lord. Ito. Wala. Ito yung meron. Napakalaking alimango mga kabraso. Oh, kiluhin. Ay, thank you, thank you Lord. Ililipat pa. Huwag na. Talaga naman ay pahirapan pa tayo. Saglit lang mga kabraso. Lihim ko lang baka sumiksik. May mga bakas na naman dito mga kabraso. Parang butas ito. Sana lang nasa loob pa. Pero parang ma... Parang maano na yung butas niya. Tsaka natibag. Subukan ko lang to.
Uy. Ayun mga kabraso, natatanaw ko na. Nasa ilalim. Andito na yung hinahanap natin. Isa ring lalaki. Good size na good size din. Napakalaki, ayun oh. Yan. Sa kabila yung maganda. Doon tayo. Hey, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo mga kabraso. Umuulan na naman mga kabraso. Umuulan ngayon pero may araw oh. Sign yan ng ano, tawagin dito sa amin kaugto na. Gaaya-ay. Maliit lang yung diferensya nila sa nauna. Napakalaki din nito. Mahigit kalahati. Nasa three fourth season. Ay, tali agad mga kabraso. Ano na natin? Umuulan. Ayos tong pahingahan. No? Meron na naman ditong pinagpahingahan mga kabraso. Kaso, nakaalis na. Ayan oh. Malaki. Ayon sa bulas ng kanyang pinagpahingahan, yung ano ng katawan, malaki. Sana lang madali natin to dito sa area na to. Bandang taas muna tayo nag-umpisa mga kabraso dahil sa malaki pa yung tubig.
Braso, naka-uwi na po tayo. Bigla pong lumakas yung ulan kanina. Kaya hindi na tayo nakapag-video at saka hindi ko na tinuloy. Yun lang, umikot lang tayo doon baka sakali hindi natin nakita. Umalis na rin tayo. Wala ring hibas na masyadong hibas. Talagang ano lang, ayaay ba? Pa tataas, bababa. Pero hindi bumababa sa kakahuyan. Yung ano, sa dulo lang talaga yung nahihibasan. Kaya ayun, nakadalawa rin tayo. Ah, hanggang sa muli mga kabraso, sana lang ay palarin po tayo sa mga susunod na araw na paghunting natin. At saka sana lang umano na yung hibas. Yun. God bless po sa lahat. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta.